Harry Roque, S M N I at Banat By, ano ba talaga kayo? Pro-China ba kayo? Bakit nyo kinakampihan yan si Bamban na Mayor Alice Guo? Di ba? Eh bakit? Baka nakakalimutan nyo lang ha, when the Duterte administration persecuted ito pong si Leila de Lima. Di ba? Si Leila de Lima, babae din, ano? At walang takot na humarap sa mga accusations na ibinabato sa kanya na later on napatunayan na, di ba? Wala siyang sala. O nakalabas na siya ngayon, although six years siya sa loob, mga kaibigan. Ngayon, bakit itong si Alice Guo na Chinese binibaby ninyo? Tapos sa iba ang tapang-tapang ninyo. And to be fair lang, itong si Leila de Lima nung pinersecute ng Duterte, Duterte administration, buong tapang niyang hinarap ang mga akusasyon sa kanya dahil ang uh, kanyang paniniwala sa sarili niya, malinis siya, wala siyang ginagawang masama, kaya walang takot niyang hinarap ang mga accusations na yon. On the other hand naman, kung gaano katapang si Leila de Lima, gano'n naman kaduwag si Apollo Quiboloy. O, di ba? Ngayon nagtatago na, fugitive na, hindi na makita kung saan, at magpahanggang ngayon, di ba, kayo, kayo dyan. O, si Quiboloy pinoprotektahan ninyo na ang dami-daming kaso mula Amerika, Pilipinas, Davao, Pasig, sangkatutak, sangkaterba ang kaso, sangkaterba ang mga nagrereklamo. Tapos ngayon naman, isang Chinese mayor, okay, na sinasabing Pilipino daw siya na ganito magbanggit at hindi niya maalala ang uh, napakaraming bagay gayong napakabata pa niya at nakakapagtaka. At kayo, you're asking, parang you're asking our uh, senators to be gentle at her. 'Di ba? Nasaan ang fairness ninyo? Eh 'di ba S M N I, napaka ano nyo ding magpuna sa ganito, puna sa ganito sa sa Marcos administration, kay House Speaker Martin Romualdez. 'Di ba ano kayo? 'Di ba? Parang wala talagang no holds barred kayo eh. Tapos ngayon parang bagang tila kayo naging maamong tupa kay Alice Guo. Banat By, ikaw. Ikaw, isa ka rin na, eh, 'di ba, na, nakita ko yung uh, content ni uh, Nico David. 'Di ba? The Chronicles of Banat By. Ano, pakawala ka din ba ng China? Alam naman namin pakawala ka ng China. <laughs> Hindi na kailangan tanongin 'yon. 'Di ba? Banat By, magkano mo ba binenta ang kaluluwa mo? 'Di ba? Sa mga Chino. Para talaga gawin mo ang lahat. Para, well, eh, anyway, ikaw naman ang pinakamahina dyan eh. Ikaw ang pinaka non-logical dyan. 'Di ba? Opinion-based ka lang. 'Di ba? Ma, mas matalino sa iyong iba dyan, pero yung talino ay ginagamit sa maling pamamaraan. Yung iba nagtatago. Yan. Bakit? Kasi uh, lahat na lang ng programa ng gobyerno kakalabanin. Ngayon, lahat naman ng mga kagaya nito, iniimbestigahan. Alam nyo, ikaw Banat By, ang usapin ni Mayor Alice Guo ay talagang napaka uh, halaga niyan na talakayin at napaka uh, tawag dito, yan ay napaka delikado kung totoo man yung mga sapantaha ng ilan sa mga senador, especially Senator Risa Hontiveros, because national security yan. Kung isang Chino ang makakapasok sa ating gobyerno to spy ang system ng ating pamahalaan and siguro makapenetrate sila dito kagaya ng mga nakapangalan sa kanyang POGO business dyan. 'Di ba? Napaka-delikado niyan kung mape-penetrate na ng China maging ang ating gobyerno. 'Di ba? Dagat nga natin na-penetrate na nila eh, government pa kaya natin. So, Banat By, mag-isip-isip ka bay. Ha? Naintindihan mo? Ah, kung, kung hindi, hindi lang si Nico David ang aaraw-arawin ka, pati ako na. Alright, SilverVoice T V. Magandang umaga sa inyo lahat.